Meron kaming dalawang tubs na pa-order bound to Las Piñas. Pananghalian nga to kaya kailangan ma-deliver din sa kanya bago mag-12. 10:30 nga ako natapos, yun nga lang nung nagpabook nga si Geraldine, ang tagal dumating nung rider. Hindi nga din talaga namin maiwasan na nagkakaproblema kami sa pagpapabook sa Lalamove. Kaya inagahan niya rin, yun nga lang 1 hour din bago nga may tumanggap.
Although malapit naman yung pagdi-deliveran.
Binilinan na nga lang nga namin yung rider na unahin na kasi pananghalian nga yung i-deliver niya. May itinuloy nga si Carlos sa pagwe-welding nga dun sa e-bike namin. Nung gabi na kasi meron siyang hindi nakita na na-weldingan. Pero nagamit naman namin siya nung nagpunta na kami ng San Pedro. Pagkapasok nga sa bahay, naligo na nga ako kasi magluluto naman ako ng ititinda namin sa Alabang. 40 tubs nga yung ititinda namin sa Alabang. Yung pagluluto ko nga, dinidepende ko na lang sa mga message sa page. Meron na rin kasing mga nakaabang dun sa Alabang. Alas 3 nga namin nailagay sa tub lahat ng pagkain. As usual, na late na naman akong kumain. Kapag ka may ginagawa kasi ako, talagang gusto ko dire-diretso. Kahit nung nasa Japan pa nga ako, ugali ko na talaga yon, yung kumakain na nga silang lahat tapos ako may ginagawa pa. May natirang basmati rice kaya yun na nga lang din yung kinain ko. Magtitinda na nga ulit si Carlos ng pares. Kaya halos busy rin kami dito sa bahay sa pagluluto. Paalis na rin nga si Carlos para pumunta ng pwesto kaya patulong muna siya kay Geraldine maglagay ng kaldero sa cart. Ito nga minsan yung struggle ni Carlos kapag ka magde-deliver kami ni Geraldine ng maaga. Yung paglalagay nga nitong malaking kaldero dito sa cart. Kaya yung ginagawa niya, sinasalin niya lang sa kaldero. Sobrang bigat naman kasi talaga nito. Minsan nga tatlo na nga kami nagbubuhat niyan, hirap na hirap pa kami. Pagkatapos nga ni Geraldine matulungan si Carlos, pabiyahe na nga kami papunta ng Alabang. Nasa biyahe na nga kami, napansin ko na medyo makulimlim. Sabi ko nga kay Geraldine, mukhang uulan na naman. Sa San Pedro, inulan din kasi kami. Kaya panay nga sabi ko kay Geraldine, sana wag naman talagang umulan. Si Talia naman, gumagawa na naman siya ng antok dito sa e-bike. Maya-maya nga, itulog na naman talaga siya. 4:30 nga kami nakarating dito sa pwesto namin. Halos magkasabayan lang nga din kami ni Jinea. After nga ng 5 minutes na pagkalapag nga namin, maya-maya na nga yung dating ng mga customer. Marami ngang bumili ng mga tagdadalawang piraso, then tatlo hanggang apat, kasi nga ito na rin yung hapunan nga nila. Wala pa nga kalahating oras, paubos na yung 30 tubs. Meron pa nga customer na at nagtanong siya kung pwede bang buksan at aamuyin niya. Sabi ko nga ay sige po, okay po. Siguro sinusure niya lang kung biryani ba talaga. At meron pa nga taga-soldiers na bumiyahe pa nga papunta nga dito. Kaya gusto ko rin magpasalamat sa effort ng pagpunta dito sa Alabang para nga makabili. Meron din nga kaming pa-reserve na tatlong chicken. Nag-message nga kami at hindi pa nga siya nagsisend. Binigyan na nga lang nga namin ng time para makapag-reply. Kung hindi nga magre-reply, ibibenta na nga namin. Nung nag-reply nga siya, sabi nga niya hindi niya na kukunin. Kaya ibinigay na nga namin sa huli naming customer. 5:30 nga natapos nga kami, kaya tuwang-tuwa talaga si Jinea at uuwi na naman kami ng maaga. Hinatid na nga niya ako sa sakayan ng jeep para nga daw hindi na ako mahirapan magbuhat ng mesa. Pagdating ko nga dito sa may parisan, dito na rin ako naghapunan. Sila Geraldine nga hindi pa nga nakakauwi ng bahay, naabutan ko na nga sila dito sa may parisan. Sabay-sabay na nga kaming kumain ng mga bata. Magtitinda rin nga si Geraldine dito sa may parisan. Bandang alas 7 nga umuwi na nga kami at si Carlos na nga yung naghatid sa amin. Babalikan na nga lang nga niya si Geraldine kapag nakatulog na yung mga bata. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!